Tas na mi. Ang motor tara dito naman ang video kay late na mong kamera nakuha. So naog mi sa ubos.
Amping mala.
Ikaw may magamping. Dapat magpaspas ta kay layo pa to, magabian pa ta ni kuan. Tanawa ra na ninyong paubos diha oh. Oh. Layo pa kay na. Kung maghinay-hinay ka diri ah. Nigabot nimo dito gabiin na.
Ngit-ngit na.
Ngit-ngit na. So makita ninyo ng mga nindot diha oh, napay mga oh.
Ang kuan day nila karon, guys, ang ilang entrance kay 70 pesos.
20. Branches will fall anytime la. Piyansa diri mahal oh. Lugan ka diri oh.
Branches will fall anytime.
Lugan kag sanga diri.
Ano, paspas kita.
Pas yung kaduts.
Sa kauban bay. Ayo mahal. <laughs> Ayo ba? <laughs> Ligod kay nga kahoy no.
So kasi.
Mo na siya, guys.
Kini akong lakaw paspas na ni.
Paspas na.
Oo. Murag nadungog na nato ang kuan ba. Hindi kay ko lang. Yay, murag mao na ni. Wala day may giagi, temporary close ang ilang kuan dito.
Pikas.
Ilang 300 300 steps gi-close nila. So,
So, kay dool ra.
Diri. Nasa sila mga bunga-bunga oh. Sus, may pinagtiniil ta mahal, tsinelas. Ayaw akong kauban be.
<laughs> Mulahos ka ba? Tama.
Dagan eh. Oh, murag nadungog na nato. Kini siya, di pa ni mao. First liguan na ni. Ikaduha na pa ikatulo. So, kita na ninyo na ha. First liguanan.
Kami si RD Remal.
Mut, mao na diya.
Kato, mi sabak mo.
Dire pwede kang picture dire mahal.
Ha?
Dire picture. Kamera niya na. Ah, picture sa tabi. So, lahos pa mi dito oh.
Wow.
So, ana, mo na na siya liguanan.
Nako man?
Pwede ka maagi diha. Ito pa sa babaw eh.
Nako dai. Wow.
First pa ni.
Na, to cottage to oh. Oh, diha tagi.
Dire?
Oh, dire. Hello guys, so na siya diha. Nida mo ang motabok dito. Ay, picture ta diri mahal oh. Niya na ta, picture ta. Dire nga view, diha ka mo. Nindot kayo kanay mga ingana lumot-lumot. Ay, diha ra tagi. Mo ni ang unang liguanan. Picture man, picture. So pwede ka maligo diha, mo ni pinakaunang liguanan.
Saan ni kalalo?
Di na masuko diha, lawom kay diha. Diha ang ikaduha, ang ikatulo to sa ibabaw didto nga to ang photo.
First destination.
Ah.
Atong destination na sa pinakaibabaw. Let's go!
So, ato tas babaw. Mutabok pa mi diha ron. Undot kay dire oh. Tasabi. Okay. So mo na siya among tabukon moadto mi didto. Katkat sa mi dire. Di naman una. Mo na agyanan man sa una. Oh, nagpasan mi ice cream. Isa ka tube. Oh, in Laos. Wow, nindot na sa una. Wala pa man eh kani. Malo, picture na siguro ta mal. Labon hayag pa. Dire oh. Ha? Ha? Ah, sige. Mapaspas og lakaw. So mo na siya diha sa atbang. Pwede na kaya ka maligo diha. Pero need na to tong pinaka spot niya, habog nga area. Kita ni man na tangas kayo. Oh, nagliso naglakaw na among kasugat to. Hawi ng tila na ba. Eh. Hello. Umakyat kayo sa pangatlo? Pangatlong liguan?
Hindi na, sa pangalawa lang ako.
Ah, sige.
Maganda doon sa pangalawa.
Sige, thank you. Diyan, oh. Yan lang.
Oh my gosh!
Oh, ano? Ano? Oh, gamit na ng lubid. Kasi Napakalayo pa yung pangalawa. So kailangan lang ito magpaspas kay para dali ta makaabot.
<laughs>
Namakay kay diri no.
Ah, pamaon ni ugma. Ay dumal.
Dito na kay magabian ta, layo pa kay ito. Makita ninyo na diha. Pwede na kay naliguan. Gihangak na akong partner. Kini. Pwede ka moagi dire. Pero ayaw lang. Dire lang yung ka sa tarong agyanan. Oh. Oh, unsa man? Sige na. Gi-preserve nila ang kuan diri ang mga kahoy.
Ano?
Kahoy nga magkuno.
Ano di ba maumal? Ani?
So, ngayon naitanong ninyo sa akin kung yan na ba daw yung pinaka
Ha? Ay, malaki oh.
liguan na area. So dito,
May dako nga puno man.
tuog na.
Ha?
Tuog. Ay, one og kay isa lang man.
Ay, morning tuog. Mura ba rin pangalan sa section na nagiging? Oo.
Whew. Wala, gipaningot ako.
Huh? Mura tayo nagwan ba?
Tadang! So dito na. Oh.
Ha?
Sa una, wala pa mi. Mga piyot pa mi ani direk bagon para lang makalusot.
Oo.
Uy! Matay, nagphotoshoot po sila bay.
Picture ba sila ba eh?
Parental guidance. Ang ikaduha, tara dito, ikatulo na gini siya. Muna ni ang pinakahabog. Eh. Makita ninyo na.
Hala, naunsa ni?
Yan. Kahoy man na. Dika, dika, dika. Okay? Hangak o hangak?
Ah! Hangak!
So, check lang nato ni. Muna mi ron mag picture taking.
Picture man to?
Napay nangaligo diri. So, nagpicture pa sila. Thank you. Ah.
Pagod.
Pagod ka?
So, naa pod may kauban diri nga nangaligo. And ara. Diri ka eh. Eh. So, gusto ka mag life jacket, lifeboat na diri ah. Inom tubig. Bisag bugnaw kayong area, kinahanglan mo inom og tubig. Ah, wala ba? Hmm?
Oo.
Nalimtan nako akong kamera.
Ka naman.